So meron tayo dito. Ayan, buhay D I Y ulit tayo. Meron tayong Honda Beat nakasama dito. So ang nakalagay dito, thirteen grams straight. So napansin ko, masyadong ma-R P M, ano? Masyadong ma-R P M and nabawasan yung kanyang top speed. So ngayon magpapalit ako. Ang ipapalit ko sana fourteen grams straight. Kaya lang wala akong pambili ng fourteen grams, ano? Kaya ang gagawin natin, ikukombinasyon natin. Ayan. So magkokombinasyon tayo. Yung stock na fifteen grams, tapos ikokombinasyon natin yung tatlo rin dito na thirteen grams. So ganun yung gagawin natin habang hindi pa tayo nakaka-order ng fourteen na straight. Okay. Ayan. Ito yung washer niya sa loob. Ayan. Buo natin ilalabas. Ayan. So ayan siya. So ito yung ating N C Y, ano, na flyball. N C Y thirteen grams na straight yung nakalagay. So masyadong ma-R P M and nabawasan yung kanyang top speed. Kasi ang thirteen <coughs> sorry, ang thirteen grams, ma-, maganda to, pang akyatan, okay? Pang Baguio. Ayan. Uh, naka-fully set tayo ng T W H. Ayan. Punas-punas muna tayo. Linisan natin bago natin ibalik. Ayan. So lagay na natin. Ito na yung ating T W H na pulley. Lagay na natin yung N C Y na thirteen grams. Isa, dalawa, tatlo. Tapos kuha tayo ng tatlo dito sa stock. Ayan. So mas mabigat talaga yung stock. Kahit hawakan pa lang, eh mas mabigat na. Ah, mararamdaman mo talaga yung bigat niya. Tapos itong thirteen grams, mararamdaman mo rin na mas magaan. So nung naka-straight thirteen grams ako, <clears throat> ma-R P M, ano, at nabawasan yung kanyang top speed na yan. Tapos hindi naman ako masyado sa akyatan. Okay, so yung mababa, yung thirteen grams na kung natin flyball, maganda yan sa akyatan. Yun, sa, sa mga taga Baguio. Ayan, maganda yan. Mga taga bundok, maganda sa akyatan yan. Magandang kombinasyon yan. thirteen grams tapos fully set. Ayan. Tapos tigasan mo lang yung spring mo, lagyan mo ng one thousand R P M, okay na yan. Ayan, so balik natin.
Mommy! Mommy! Mommy!
Sa mga nagdi-D I Y pala, ano, na kagaya ko, pag nagpapahigpit kayo ng ito, yung nut ng pulley set, siguraduhin hig-, higpitan nyo. Okay? Kasi ilang beses na tayong nadali dyan sa maluwag na lock nut. Oh. Matitirik kayo sa daan pag lumuwag yung lock nut. Ayan. So, ganun lang yung ginawa natin. Palit lang tayo ng flyball kombinasyon. Thir-, tatlong thirteen grams at tatlong stock na fifteen grams. Honda Beat. Honda Beat. Ayan. Honda Beat po ito. Okay? Kasi yung straight na thirteen grams natin, yung anim, uh, ma-R P M. Maganda yun sa akyatan. Pero sa patag, uh, masyadong R P M. Okay? Lalo na pag nagta-top speed ka, hindi mo maaabot yung top, yung dating speed mo. So, nabawasan yung dating speed. Sa subukan natin. thirteen at fifteen combination. Okay.